Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin. Ngayon po ay papunta po tayo ngayon sa farm. Ngayong araw ang schedule natin para magpabunot ng punla at magpapatanim na rin po tayo sa location kung saan po nakatayo ang ating housing ng itik na hindi pa po natatapos. Marami pa po ang dapat ayusin para malagyan po natin ng laman ang housing na pinapagawa po natin. So sa ngayon po, ang plano pa lamang po namin ay mag-alaga po ng seho at gagawing pagala. Hindi pa po namin naiisip na mag-poultry totally dahil marami pa po ang kailangang isaayos dito sa pinaglalagakan natin ng seho. Kailangan pa po natin ditong magpagawa ng pinakakalsada natin papasok dito sa housing para hindi po tayo mahirapang magpasok ng feeds ng mga aalagaan nating itik. Hindi po kasi konti lang yung kinakain nila sa isang araw sapagkat ang 1,000 RTL ay umuubos po sila ng 5 kaban ng feeds sa unang linggo na paglalagay natin sa kanila sa housing. At syempre, bago tayo mag-decide na magpasok sa housing ay kailangan mayroon po tayong sapat na kapital pang tustos sa mga aalagaan nating RTL dahil kung kukulangin po tayo ng sapat na kapital ay hindi rin po magkakaroon ng magandang outcome. Yan rin po ang isa sa dahilan kung bakit hindi pa rin po namin talaga ipinupokus na lagyan ang aming housing ng pang-poultry itik dahil hindi pa po sapat yung kapital na nilalaan namin para po sa pang-poultry na itik. Malaki po kasi ang budget para sa pagkain ng itik dahil kapag u-order ka ay kailangan umaabot siya ng 50 sacks to 100 sacks depende sa dami ng itik na aalagaan mo para in 15 days ay meron ka ng sapat na pampakain sa kanila. Nakarating na tayo dito sa farm at ito na po yung binubukid natin. And then, may kapitbahay na rin po tayo dito. Ayan, may mga naitayo na rin po silang kubo. At ito po ngayon yung mga alaga nating itik.
Ito na lang po yung pinaka natitirang alaga natin. Rumble po ito. Inahin at dumalaga, natira po natin nung huling nagbenta po tayo ng RTL. Ito po yung hinahanapan namin ng pastulan sa Nueva Ecija. Bali, nagpapakain po kami ng palay. Tipid portion po ulit. Basta buhay lang po sila, isang sako, isang kaban sa isang araw.
Mahabang buwan din po natin sila na paitlog. Ito nung umitlog, halos dire-diretso dahil nagbibigay po kami ng feeds sa ating mga alaga. Pero nung talagang wala na pong pastulan, huminto na rin po kami sa pagpapakain ng feeds para po ma-recondition po sila at pag nailipat natin ng pastulan ay bibira po ulit sila sa pag-itlog. Bali, mayroon na po itong isang buwan na huminto itong mga alaga nating itik. As long as ang importante po kasi sa itik, kakabsat, ay hindi po sila mamamatay kapag wala na po tayong pastulan. May makain lang po sila na kaunti, hindi sila masyadong pumayat para kapag mayroon na pong maayos na pastulan, marirecondition siya ng isang linggo ay magkakaroon na po ulit ng itlog. Yung iba dito, bagong bihis na po yung pinakapakpak po niya. Ayun, oh. Yung iba, nagduduldol, so ibig sabihin, pabihis pa lang din po yung kanyang pakpak. Pag nakabihis na po ng pakpak ang mga alaga natin ay magkakaroon na po ulit ng egg production. Kaya kapag nailipat natin to sa maayos na pastulan, ay magkakaroon na po sila ulit ng egg production. Yan. Dito kasi halos, dito na lang po sa binubukid ni tatay lalagay. Minsan nilalabas namin doon at kailangan na rin po namin itong mailipat dahil magpapatanim na rin po kami bukas dito sa malinis na to. Schedule po natin ng patanim bukas. Bali, ngayong araw ay magbubunot po tayo ng punla dyan. Ang liliit po kasi halos isang buwan lang po yung punla po natin. Dito po sa area kung saan dati tayong nag-poultry ng itik ay mayroon na po tayong mga kapitbahay. Yung bukid po na tabi po nung sinasaka ni tatay ay nabenta po siya ng subdivided lot. Bali 1.3 hectares po yan nabenta nila na subdivided lot. Mayroon na pong nag-stay, yung iba binakuran naman po siya. Tapos yung iba tinaniman po ng gulay. Kaya very soon ay marami na rin pong mga bahay dito. Ganun pa man, medyo naka-espasyo pa rin naman tayo dun sa housing ng ating itik. Ayan. Tsaka dun sa may kalsada. Kasi yung pinaka-area po nito, 1.3 plus 1.3 hectares. So maluwag-luwag po siya.
So yun lang po yung pinaka-update natin dito sa pag-aalaga natin ng itik. Before namin po ilipat itong ating alagang itik ay sisilip po ulit muna sila sa Nueva Ecija para makita kung saan po ibabagsak. Tsaka po natin ipapahakot ng truck. Yun lang. Bye!